Hello, welcome to Libra Philippines. So, reading po ito para sa mga Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Ayan, ito yung ating soulmate reading for Libra. Okay? Take only what resonates. By the way, bago ako magsimula ng reading, i-flash ko lang, ayan, yung TikTok po namin, Unipre, yung Facebook page, Madam P. Pero ito yung mga isa-search mo, #VirgoPhilippines, alin man dito sa hashtag na to kasi hindi mo to masi-search agad-agad sa Facebook. Gmail, virgophilippines@gmail.com. Ayan, dito sa page at saka dito sa Gmail, pwede kang mag-inquire regarding personal reading. Ayan, meron akong available na ngayon yung palm reading. 500 pesos siya, 40 minutes to 1 hour yung video na gagawin ko para mabigyan ka ng personal reading sa iyong kamay, sa palm. Okay, and ang available din is love reading, career reading, astrological reading yun, guys. Babasahin ko yung mismong planeta nung kapanganakan mo. Kung gusto mo sa love reading, pwedeng malaman mo kung saan mo mamimit ang future husband or wife mo, sino yung mga taong magiging involved sa meet-up ninyo, at maaaring kung ano yung kaugalian niya. Ayan. Titignan ko yung mga planets and asteroids na makakapagsabi doon sa mga details regarding your future. Okay, so anyway, what do we have here for the sign of Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra? Check mo rin yung ibang sign mo yung sa iyong natal chart. Meron ka ditong deeply remarkable person na kakonect mo. You do have your surprise at the bottom of the deck. Learn, dreams, and illusion. Okay. Gusto ko rin palang kumuha ng mutual energy sa inyong dalawa. You do have your intents at the bottom of the deck, and yung card dito is challenges. By the way, I'm currently wearing a ano to? <laughs> Nawala sa loob ko, wait lang. Ayun, naalala ko na, ano, carnelian, this one. It's a crystal. If you want to avail, punta ka na lang sa TikTok shop. TikTok namin, Unipre. Ayan. And Evil Eye. Doon ka maka... All of that are cleansed and charged. So, ready na siyang gamitin pag nag-order ka. So, start na natin ang reading.
Deeply. Eto nakikita natin marami ka na-discover sa sarili mo. Spiritually lahat. Okay, yung iba sa inyo pwedeng, eto, regarding sa tarot reading, yung iba pwedeng unti-unti mo nang mas nabibigyan ng guide or mas nabibigyan ka ng guide through tarot reading. Ayan. Yung iba, maybe astrology reading or anything na may kinalaman sa occult science. So, nagkakaroon ka ng spiritual development sa sarili mo. Remarkable is here. So, I feel like pagdating dito sa connection ninyo ng person na to, hindi ko nakikitang ano eh, inilalaban mo or pinipilit. The way I see this is that pwedeng in the past or maybe natutunan mo na lang maging kalmado. You know, maybe even though may spiritual connection ka nararamdaman sa inyo and you feel a lot of intensity dito, you do have your intense at the bottom of the deck. Pwede ngayon, mas committed ka ngayon sa sarili mo, sa mga ginagawa mo. If you do feel like, yan, yung purpose mo sa mundo, sa buhay mo, nandyan ka na lang eh, mas nagiging committed ka na lang yan sa trabaho mo, sa purpose mo, sa buhay mo, sa araw-araw, di ba, kung ano yung mga kailangan mong gawin. Mas nakikita natin yung commitment mo sa mga bagay na yun. Una sa lahat kasi, you know that this is a true connection, soulmate connection. Pero may mga challenges sa parehong side ninyo na pwedeng nagiging dahilan para wait lang, mag-focus muna sa makanya-kanya nating sarili. Yung person na to is thinking about the past. And I can see a lot of past energy dito sa person na to. And then, unti-unti niya napapagdugsong-dugsong ngayon yung mga pangyayari at yung mga kahalagahan ng mga past. Okay? And I feel like ang daming messages, ang dami niya natututunan dito. By the way, pag napapatahimik ako, uminom ako ng ano ha, umiinom ako ng pineapple juice. So, anyway. <laughs> So, ang daming natututunan ng person na to, maybe spirituality. May kinalamang spiritual. And dito siya nakakaramdam ng intensity sa connection ninyo, na parang masasabi niya na hindi ako Wait lang, naayos ako ng upo. So, nasasabi ng person na ito na parang hindi ako happy sa buhay ko ngayon, sa sitwasyon ko ngayon, kasi parang may mga bagay pa rin akong hinahanap and might be yung mga bagay na meron siya ngayon is hindi niya yon doon nakikita, yung mga bagay na hinahanap niya. So, nakakaramdam siya ng mga maraming intensity sa bagay na yon. And kuha pa tayong messages, emotions ninyo sa isa't isa ng taong ito. For the sign of Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. King of Hearts, this is you. Ten of Spades. Clarify the Ten of Spades. Jack of Spade, ay sorry, Jack of Diamonds. Tapos meron tayong Nine of Spade at the bottom of the deck. Mahal mo tong taong to eh. Kaya lang with the Ten of Swords, pwedeng Ten of Swords or Ten of Spades. Nakakita tayo dito ng parang ending na nangyayari sa inyo. So parang pwedeng pinipilit mo rin na i-end yung emotion mo para sa kanya or dahil sa ending na nangyayari sa inyong dalawa, nagfo-focus ka na lang might be sa finances mo. It feels like the same yung energy. I don't know kung nanood ka ba ng mga nakaraang reading. Hindi ko sure kung dito sa channel ba na ito yon or sa ibang channel, but I feel like the same energy ito sa nakaraang reading ko. And with the Jack of Diamonds, so maybe ikaw din ito na nakukuha na natin ng energy ngayon. That's why the Jack of Diamonds, nakikita natin, especially if you are someone na may mga kinausap na younger person na pwede may kinalaman sa bagay na gusto niyang bilhin or ipabili or nire-request sa'yo. So, this could be a child, the Jack of Diamonds. So, anyway, pwede nagkakaroon ng ending sa inyo ng person na to. Pero, alam mo yon, with the remarkable, as you can see dito sa picture, it looks like music, di ba? Music. Yung may mga nota dito eh. So, yung connection ninyo is like a music, di ba? Yung music, especially sa isang kanta, hindi naman siya laging ganun at ganun lang yung tono, 'di ba? Meron siyang, ang nagpapaganda sa kanta is yung uniqueness nito, yung pagkakabago-bago ng Tono, pagkakabago-bago ng yung iba, bumibilis, bumabagal, may part na mabagal, may part na sobrang intense, and very exciting. So, itong connection ninyo might be, ina-enjoy mo na lang. Kung nagkakaroon ng ending ngayon, paglalaylo, okay lang. Parang sa'yo hindi ka na ganun ka-affected. The energy is, hindi ka na ganun ka-affected. Maybe in the past, nasaktan ka, etc. So, na-broken ka or what. Pero ngayon parang hindi na ganun. Katulad ng dati. So, Nine of Spades is here. So, and the King of Spades. I feel like may mga challenges and problema na nangyayari sa connection nito. And ano yung emotion ng person na to para sa'yo? Four of Clover and Queen of Clover. Wait lang, guys. Yan. Mutual energy. Kunin natin yung mutual energy sa inyong dalawa. Hindi ko to kukunin masyadong marami. Jack of Clover is here. Seven of Clover is here. Five of Clover. Gusto ko i-clarify itong Queen of Clover and the Four of Clover. This is a lot of fire, a lot of passion. Five of Diamonds, tsaka Nine of Clover. Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn. Ayan. The Joker is at the bottom of the deck. Sa ngayon, pwedeng hindi pa willing either hindi pa siya willing mag-take ng risk or hindi niya kayang bumitaw sa something like maybe itong person na to with the Queen of Clover. The feeling is being disgusted. Alam mo yun, parang nadidire or nayayamot. With the Four of Clover. Sino tong Four of Clover? Clarify this. Eight of Hearts is here. Five of Spades is at the bottom of the deck.
I mean, if you are the person na you keep on doing something, maybe with the Jack of Clover, kung ikaw yung taong parang lapit ng lapit or gumagawa ng action towards this person, the Jack of Clover, ito pwedeng hindi ito yung person mo, maybe another person sa buhay ng taong ito, yung parang nakakaramdam ng disgust or nadidiri or parang naano siya, naaning or naaano siya, naiiyamot, parang ganon. You know, the energy is para ka nanlilimos para sa kanya. Parang humihingi ka ng something, eh, alam mo yun, yung literal na pulubi. Tapos you want something sa kanya na hindi naman niya ibibigay. And the more that you crave for this, the more that you maghabol ba. Etong person na to parang energies, wala ka na bang natitirang kahihiyan or what, parang ganon. The Five of Diamonds is showing to me as honestly, this is coming from a different person. Could be mother figure with the Queen of Clover. So, may nakukuha tayong ibang emosyon, pero pwedeng hindi emosyon ng person mo, hindi other person or other people sa buhay niya. Yung parang hindi nila gusto na nandyan ka or hindi nila gustong yung mga bagay na ginagawa mo or gagawin mo or ginawa mo in the past. So, the Jack of Clover, this is showing to me as the energy of the person naka-connect mo. Kasi itong Queen of Clover, hindi talaga ito sa person mo eh. What's with the Jack of Clover? Ano yung emotion nitong person na to? Two of Diamonds. Wait lang. Yeah, Jack of Hearts and the Eight of Spades. Anyway, may priority yung person na to eh.
Mahal ka niya. The Jack of Hearts is showing to me as love, a lover. Kaya lang with the Eight of Spades, parang stuck kasi siya sa situation or wala siyang magawa sa mga sinasabi or nagdidikta sa kanya. Parang gusto man niyang tulungan ka or ibigay yung mga kailangan mo or like, wala siyang freedom, wala. Ang dami niyo pagkakapareho nitong taong to eh. The Four of Hearts is here. So, hindi rin siya sigurado eh. Hindi niya rin alam kung paano. You know? If you are like the pulubi dito sa connection or yung feeling, and then gusto mo itong person na ito, pwedeng yung person na ito gusto niya rin ikaw, pero may nagmamanipulate sa kanya, may nagmamanipula sa kanya. So what will happen in the future for the both of you? In the near future for the both of you. Seven of Hearts is here, Six of Clover. Five of Clover, Ten of Clover, Six of Hearts. Meron tayo ditong Six of Spade at the bottom of the deck. So, ito tatlong six na to eh. 666. That is an angel number for you. Pag sinabi naman natin 666, yung iba that is <laughs> like, pangit daw yung number na yon. It's the underworld number, 'di ba? Pero actually 666 is like a number na may pinapakitang balance energy. So, the Ten of Clover and the Five of Clover, I mean, ay, parang ang kailangan mong gawin dito, honestly, is hayaan itong person na to na ma-discover yung mga bagay na dapat niyang ma-discover, matutunan yung dapat niyang matutunan, makuha or makuha yung or ma-experience yung mga bagay na dapat niya ma-experience, maybe without you. Maybe kailangan niyang matutunan yung lessons na may kinalaman sa separation ninyo, like sa sarili niya lang. And with the Seven of Hearts, this is you I mean, I don't know, I can see the word exit and focus sa mga dreams mo, wishes mo, ano yung gusto mong ilagay sa reality mo. Maganda kung mag-manifest ka, mag-focus ka on manifesting. If you are currently moving on right now, well, I highly suggest to work out with crystals. Well, of course, I do have that in my TikTok shop. Ayan nga, i-flash ko lang sa screen, TikTok, Unipri, yung TikTok shop namin. <sighs> Rose quartz, magandang gamitin for self-love. And also this carnelian bracelet. Maganda din ito for giving you courage, lakas ng loob at saka tapang. Maybe to face your fears. Maybe you need to, ano, para ilagay yung mga bagay na gusto mo nang ilagay sa realidad. Of course, kailangan minsan harapin mo yung kinakatakutan mo, 'di ba? Yung dapat mong gawain, especially yung iba may kinalaman sa career. Kaya yung alam mo yung nakakatakot, yun yung mas masarap, <laughs> parang ganun. Alam mong nagwo-work or may na, ano, anong tawag dito? Nagiging maganda yung resulta pag ginagawa mo isang bagay na kinakatakutan mo. And then, na-overcome mo ito. Parang may malaking lesson ka matututunan dito. And, yeah, in the future, I can see you working on yourself, on your own dreams, wish fulfillment. Six of Spade, this is showing to me as a card of someone na nagmo-moving on or nagfo-focus na lang sa happiness or sa brighter future. And this could be the both of you. Six of Hearts, Six of Spade, Six of Clover. Okay. So, yeah. Yung pinaka nakuha kong message doon is, hayaan mo lang kung ano yung nangyayari sa inyo. May mga lesson siyang dapat matutunan eh. Hayaan mong matutunan yung mga lesson na yon. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.